Limang kalahok sa drag race sa Malate, Maynila, arestado. Pulis na sumita at humabol, sinagasaan ng papatakasan ng sospek. Balitang umaabante mula kay Janze Makahilas.
Arestado ng Manila Police District ang limang suspect na sangkot sa isang illegal drag racing sa kahabaan ng Service Road, Roxas Boulevard, kanto ng Paseo del Carmen Street, Malate, Maynila. Kinilala ang mga suspect sa alias Mer, 30 taong gulang, alias Pat, 21 taong gulang, alias Nard, 47 taong gulang, alias Madi, 25 taong gulang, at alias Hari, 23 taong gulang na pawang mga dayo sa nasabing lugar. Ayon sa mga otoridad, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen kaya agad nilang pinuntahan ang lugar kung saan nakita ang nangyayaring drag racing. Nakatunog ang mga kasali sa illegal na gawain kaya nagpulasan mga ito dahilan para habulin ng mga pulis. Sinagasaan ni alias Mer ang isang pulis habang tinatangkang makatakas, ngunit bumangga ito sa sidewalk habang nahuli ang apat pang suspect sa kabila ng pagpalag nila sa mga otoridad. Maharap sa patong-patong na kaso kabilang na ang alarm and scandal at serious resistance and disobedience to a person in authority, habang si alias Mer naman ay maharap din sa kasong bigong pagpaslang. Samantala, patuloy na nagpapagaling ang sugat ng pulis matapos magtamo ng bali sa kanang bahagi ng binti at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ako si John Z. Makahilas ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.